Na ano, mali, yung dinaan, mali. Hindi ko na nga ginamit yung map eh. Nagtanong-tanong na lang ako ng mga tricycle dito kasi hindi tumama yung ano.
Yes, kuya. Yan, John Paul, tatlong kalapati na to. Kasama yun sa kaibigan mo. Kuya, patip na lang ako.
Oo nga, pero na
Malinaw?
Yan, John Paul, tatlong kalapati na yan. Pati yung sa kaibigan mo, dyan na rin. Ah, salamat kay Manong Rider at naligaw pa yata. Iba pala yung pinin mo.
kabila.
Ito, idol, ang ating lalagyan. Ito na yung iyong kalapate. Isa. Lagay mo dyan, lagay mo. Ay, nalipad na. Ayan o. Dalawa, tatlo. Ayan o. Taas mo na. Ayan sila o, tatlo. Oh, kukunin ito ng lalabo mo ngayon. Sa mga gustong magkaroon ng imported birds, uh, inakay, uh, follow lang kayo sa aking TikTok, YouTube channel, at sa aking F B page para kayo ay magkaroon din ng uh, magandang kalapate, mga idol, mga kalapatids.
YouTube channel. Kapalate.
Ayan o, kukunin na lang to ng Lalamove dito sa aming bahay. Maraming maraming salamat sa inyo sa inyong patuloy na pagsuporta sa aking TikTok, sa YouTube at sa aking F B page. Ah, mahabang buhay sa inyong lahat.
Mag-insenso man yan ako doon sa dulo.
Ito idol, oh, ah, ito yung anak na aking Jansen, oh. Naka personal ring ko yan, oh. David and Junior Loop. Yan. Imported din ang nanay niyan, U S A bird.
U S A bird.
Anak yan ng aking Jansen.
Alam mo ba yun?
Ayan, ah, idol, ah, possible hen.
Tingnan.
Idol John Paul, ayan na, oh, bigay mo sa tropa mo.
Thank you. Pag-give birth mo. Dumating na.
Idol, thank you.
Idol, at maraming salamat, idol. Sa binigay mong kalapate, idol. Salamat.
Kulungan namin.